Hi guys! Welcome po dito sa vlog ni Tita. So oras na naman para matulog guys. So yung kasama ko tulog na. Ako na lang yung gising. <laughs> Ako na lang yung gising talaga. So kung naririnig yung may naghihilik na. So ito siya, naghihilik na. <laughs> Tulog na tulog na. So ganun naman, palagi na lang akong tinutulugan, no. Ako naman matutulog ako kung anong oras ko gusto. So minsan alauna, alas dos, ako natutulog kasi hindi nga ako makatulog agad. So ang ginagawa ko syempre pag natulugan na ako, wala akong makausap. Ang ginagawa ko kundi gumawa ng mga content na ina-upload ko sa aking reels o kaya naman dito sa aking dito sa aking YT o dito sa aking YouTube o sa channel ko. So ito, ganito lang ako. Exercise o kaya stretching muna bago matulog, no? Kasi walang magawa eh. Actually, inaantok na rin ako guys, pero kailangan ko munang i-relax yung aking mga katawan, yung aking katawan, yung mga ugat-ugat ko, diba? Ang sarap sa pakiramdam pag tinataas ko yung kamay ko, ang sarap. Parang nare-relax ako guys. Kasama ko. Tumutunog, tumutunog ba? Parang tok, tok, gumagano sa likod ko. Exhale. Exhale, exhale ba tawag doon? <laughs> Ay, naku, walang magawa sa buhay. Tinulugan na naman ako guys. Ano ba? So, sanay na. Sanay na ang tita. Laging tinutulugan. Diba? So, tulog, tulog. Naririnig niyo yung hilik niya guys. Naghihilik. <laughs> Yun ako.
Oh. Nakatulog na rin. Ayun, pati yung likod ko. Pero bago ko matulog guys, siyempre tanggalin ko muna yung pamusod ko. Kailangan ko magtanggal na pamusod. Ayan, para ma-relax naman yung ulo ko o kaya buhok ko. Ayan. Oh, ready na. Ready na sa sleep. <laughs> So, good night na guys. Good night everyone. O, tulog na tayo guys. Tulog na. Baka bukas na lang ako mag-live ulit. No? Tulog na guys. Good night everyone.